Mariing kinondena ng Makabayan Bloc sa Kamara ang resolusyon na nananawagan sa International Criminal Court o I C C na pagbigyan ng interim release kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at isailalim siya sa house arrest. Ayon kay House Deputy Minority Leader Antonio Tinio, hindi ito pagpapakita ng makataong hakbang kundi isang pagtatangka na harangin ang hustisya at protektahan ng isang mamamatay tao na responsable umano sa libo-libong biktima ng extrajudicial killings. Hindi anya ito tungkol sa awa o karapatan at sa halip ay malinaw na pagtatakip sa mga krimen ni Duterte at pambubusabos sa hustisya para sa pamilya ng mga biktima ng madugong war on drugs. Inilarawan ni Kabataan Party List Representative Rene Luis Co ang Senate Resolution number one forty-four bilang isang pagmamaniobra sa politika na ginawa para protektahan ang dating Pangulo at ang mga kasabwat nito mula sa pagharap sa international justice. Mistulang mas pinagtutuunan pa umano ng pansin ng Senado ang pagtatanggol kay Duterte kaysa tiyakin ang hustisya sa libo-libong biktima ng state-sponsored killings. Insulto naman para kay Gabriela Representative Sarah Elago ang resolusyon at kabalintunaan dahil ang isa sa mga sponsor na si Senador Bato de la Rosa ay pinangalanan bilang potential co-perpetrator sa I C C document na nagsasaad ng tatlong counts ng murder laban kay Duterte. Binigyang diin ni Elago na double standard ang ipinamalas dito ng Senado dahil pagdating sa mga matatanda na nakabilanggo o yaong mga political prisoners na mga mahihirap, may sakit at walang kapangyarihan ay wala ni isa ang nakinabang sa anumang resolusyon. Kaya naman ang panawagan ng Makabayan sa I C C, ituloy ang prosekusyon at paglilitis kay Duterte ng walang kompromiso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.